At humihingi po sila ng tulong na malaman po kung nasaan na po ngayon yung kanilang kaanak po na nawawala po noong January 15, alas 10 po ng gabi sa Jeddah. Ang ating OFW attorney ay si Joe Fritz Espinosa na nasa Jeddah po.
Gaano katagal na siya sa Saudi?
Nag-start po yung ano niya, March 23, 2022.
Biglaan ba 'tong pagkawala niya? May hinala ba kayo kung bakit siya nawawala? Anong kwento ni Joy?
Meron po kasi <clears throat> month of June po, nag-update na siya na tumakas na sila sa amo niya. 5 sila.
Tumakas sila sa amo nila. So, nakatira sila, kung may housing silang mga masahista, no?
Opo. Opo.
<clears throat> May housing sila, tumakas silang lima.
Opo.
Bakit sila tumakas?
Kasi ano daw, yung hindi na nila gusto yung mga ano, pinagagawa ng HR nila, yung employer nila po.
Tulad ng?
Kasi po, yung kapatid ko po, before po kasi siya na sinaktan ng ano, ng dalawang Pinoy na AKA Migs.
Ano yun?
Yung Migs ang tawag nila doon sa HR nila. Tsaka yung si Rosa.
Ano yun? Parang supervisor nila.
Opo, tsaka yung HR.
Okay.
Si Migs, siya ata yung ano, yung HR nila. Isang isa naman ay yung ano, supervisor nila.
So, yung Mig, sinasaktan siya. Sila.
Oo, kasi oo.
Migs pangalan yun. Tapos yung isa rin, tapos Pilipino.
Oo, yun yung isa na, opo, dalawa sila.
Tapos yung HR Pinoy din, sinasaktan sila.
Mm.
Anong kwentong paano sila sinasaktan?
That time po kasi, pinipilit nila inaagaw yung phone ng kapatid ko. Kasi hindi ko alam kung ano ang meron doon. Basta sabi ng mga kasamahan niya is may evidence daw doon. Hindi ko alam kung anong evidence po doon ang meron.
Okay. Oo.
Tsaka yun siguro nagalit yung ano, yung amo nila na ano, na taga Saudi, yung Arabo. Si Abdullah po. Kaya na siguro na-trigger na kaya pinakain daw siya ng tsinelas yung sa video po. Yung
Sinong kumukuha ng video na yan?
siguro yung isang kasamahan niya nakatago.
Isang kasamahan niya.
Oo.
Tapos pinadala sa inyo.
Oo.
So, nung tumakas sila, saan sila nagpunta?
Sa Jeddah.
Sa Jeddah. Pero merong naikwento kayo sa staff namin na meron siyang dinemanda. Nakapagdemanda yung kapatid mo.
Nag-file po siya sa labor. Labor case ba ang tawag doon po?
Oo. Bago pa siya tumakas.
Opo.
So, nung nandun pa siya,
Ah, hindi. Yung pagtakas niya po, nakaalis na sila doon sa ano, sa employer niya.
oo. Oo.
So, agad-agad po, nag-file na siya doon sa ano, pumunta sila sa embassy, tsaka nag-file siya ng case sa labor.
Mm. Okay. Tapos, mga kailan to?
Tapos pumunta na sa Jeddah po. Ano na po yan, sunod-sunod na po yan siya yung after ano, June.
Nung mga December? Anong June?
June po, June, July pa talaga yan siya, ma'am.
So, June, July ito yung nung itong video na to, tumakas sila, nag-file siya ng kaso, tapos,
Mm. Opo.
Yun lang. Tsaka ongoing po yung case nila, ma'am.
Ito parang no, ongoing. Pero may naikwento kayo na nagsabi siya na nanalo na siya. Kaya
Oh, ngayon lang yan siya, January 8 po.
magandang hapon, Anton.
Yes po, magandang pong hapon.
Magandang hapon. Oh, nasa Saudi ka ngayon?
Opo, ma'am.
Oo.
Kasama po ni Fritz sa trabaho nung tumakas po kami kay Abdullah.
Anton, tanong lang din kita, kamustahin lang kita. Ikaw, bakit ka tumakas? May nangyari rin ba sa'yo?
Ah, grabe po ma'am, hindi po ako makatulog. Simula tumakas na po kami kasi pinaghahanap po kami ng amo namin. Hindi po ako makatulog. Lahat po, takot, takot na takot na takot po ako. Pati lumabas kasi may parang may espiya dyan sa labas ng bahay. Ko alam ang gagawin ko po, nanginginig po ako.
Ano bang ginagawa sa inyo? Ikaw, sinasaktan ka rin ba?
Nung nandyan po ako nag-apply sa agency, ay, ang in-applyan ko po is, ang nakalagay po sa kontrata ko is laborer. Pero ang sinabi sa akin ng agency, parang eme lang daw yung nakakontrata ko. Pero pagdating mo doon sa Saudi, oo, parang laborer, pero ang trabaho ko daw talaga is pedi manicure.
Eme. Oh.
Pagdating ko po dito sa Saudi, sinalang po ako sa massage na hindi ko po alam, eh, wala akong kaalam-alam na ito po yung trabaho kong massage. Tapos sabi ko sa employer ko, bakit po massage yung trabaho ko? Eh, hindi naman po itong sinabi sa agency ko. Sabi ko, magtrabaho ka na lang. Sabi ko, after mga 1 year, 1 month, sabi ko, di ko na ito kayang trabaho to. Sabi ko sa employer ko, uwi na lang po ako. Sabi, kung uuwi ka, ibabayarin mo yung lahat ng nagasto ko sa'yo. Pinapabayad po ako ng 10,000 SR. Wala nga po ako nga ang pera nun. Kaya nagtrabaho na lang po ako hanggang sa pagdesisyonan namin ng mga kasama namin na anim kaming unang tumakas. Bale 11 po kami lahat tumakas doon kasi di po namin talaga kaya ng trabaho namin. Tapos, ayun, tumakas na kami nung si Fritz yung unang-unang tumakas. Tapos, after 2 days, sumunod na po kaming apat kay Fritz.
Okay.
Tumakas. Tapos na nung tumakas namin, siyempre, hindi naman pwede na hindi kami magtatrabaho kung wala kami pangkayod, pangkain, pangtira, pangbayad sa tirahan. So, nag-sideline kami magtrabaho.
Ba't hindi nyo kinontak yung agency para makauwi na kayo?
Ma'am, kung contact lang talaga ng agency, hindi siya naniniwala sa amin. Kasi parang yung agency namin, parang doon siya naniniwala sa mix na yun.
Anong nangyari? Bakit nawala si Fritz? May impormasyon ka ba doon?
Parang sinampahan po ako ng employer namin sa labor. So, pinuntahan na, so doon kami pumunta ni Fritz sa embassy kasi hindi po kami marunong mag mag-Arabic. Nung matapos ang case namin, kami naman po din ang sinampahan ni Abdullah.
Ah, binalikan din kayo.
Pagkatapos, balikan din kami kasi na-close case na yung sa akin.
Okay.
Tapos nung time na yun, sabi ng amo ko, balik ka na dito o uwi ka na lang. Sabi ko, uwi na lang ako, balik, okay, balik na lang ako dyan. Sabi ko sa kanya, tatapusin ko na yung kontrata ko.
Ah,
Sabi ko ganon.
okay.
Pero yung sabi ko yun, parang ginamit ko na lang yun para safe sa sarili ko. Kasi hinahanap talaga ako ng amo namin.
Mm.
Pagkatapos na yun, nagtrabaho na kami, balik kayo kay Fritz, nagtrabaho, nag-sideline kami ni Fritz doon sa parang sinasideline namin na trabaho.
Mm.
Wala pang isang minuto, parang nagkagulo na sa labas.
Mm.
Nagkagulo na, tapos pagsilip ko sa pinto, si Fritz nakaposas na. Tapos yun pala daw, pulis daw yun, sang sabi ng pulis, sila daw ang, parang sila daw yung kwan ni Abdullah, parang ganun. Narinig ko mismo, sabi nga, pinakuha ka ni Abdullah, parang ganun. Hindi ko kasi maintindihan masyado ang mga salitang Arabo.
Mm.
Tapos nakita si Fritz sinasaktan, sinasampal. Sabi ng cleaners namin, yung buong pangyayari talaga, ang nakakita yung cleaners namin. Pagsilip ko sa pinto, ang sabi ng cleaner sa akin, huwag kang lalabas kasi mahuli ka pati, hinahanap ka din.
Anong sabi?
Yun, hindi ako nakalabas, pati yung customer natatakot na din. Ayun na, pag posas kay Fritz daw, ang nakita na ng buong pangyayari, yung cleaners namin, kung ano, sinasapak-sapak daw mukha ni Fritz, kung saan siya nilalambuyog sa mga dingding, hanggang sa pinasok sa nakasibilyan kasi sila, ma'am, eh, hindi sila naka-uniforme.
Ang sabi mo, 'di ba, narinig mo yung pangalan ni Abdullah? Yun yung dati, yun yung employer nyo.
Yes, narinig. Yes, narinig ko talaga.
So ang hinala nyo, may kinalaman si Abdullah dito.
Yes. Pagkatapos nito, ma'am, nung si Fritz parang napasok na sa sasakyan, kasi naririnig ko na lang bawat yakpak at saka boses. Wala, lahat ng makasama ko sa spa, tumakas na lahat kasi alam naman, di ba, dito sa Saudi bawal ang babaihan. So tumakbo sila lahat kasi ang naiwan na lang doon sa shop na yun, yung parang receptionist. Narinig ko nung yung isang tauhan ni Abdullah, sabi niya, narinig ko nag-Arabic kasi, sabi niya, oh, Abdullah, parang gano'n, tumawag siya sa cellphone, parang sabi niya, tapos na, tapos na, ano, tapos ko na, nakuha ko na, parang gano'n, yun ang naiintindihan ko.
Okay.
Tapos all the way Arabi na hindi ko na siya naiintindihan.
O sige.
Nakuha ko na si Fritz, parang gano'n. Pero ang narinig ko talaga, ang tinawagan niya Abdullah sa cellphone, narinig ko talaga.
O sige.
Buti na lang, ma'am, Hindi, yung room na tinaguan ko, hindi nila pinasukan. Kung nakapasok doon, pati ako nakita, dinampot, nahuli. Buti na lang talaga, hindi ako nakita. Yung isang stock room na tinaguan ko, hindi ako nakita. Kaya narinig ko yung pagtawag niya sa labas ng pinto na tumatawag, nagtago ako sa stock room, tapos siya nasa labas ng pinto while nagkausap si Abdullah.
Mr. Odmina, magandang hapon po.
Good afternoon.
Are you updated po dito sa nangyari kay Fritz?
Yes po, we are updated po naman sa case niya.
May sabi kasi na hindi kayo naniwala sa kanila na nagka-problema to. Hindi lang si Fritz, kundi yung apat ng kasamahan niya pa na sinasaktan dun sa trabaho nila. Bakit hindi niyo po sila pinakinggan?
I'm sorry pero about po dyan sa pangyayari sa kanila is nagkaroon po sila ng personal conflict between the supervisor and yung mga worker po. And we try to mediate, pumagitna po kami sa kanila kung ano po yung totoo nangyayari.
Okay.
So yun, kinuha namin yung panig ni FRA, kinuha din namin yung panig nila.
Sa investigasyon ninyo, anong nangyari?
So yun po, according po sa report ni FRA sa amin, nagsimula ang problema po nila dahil po sa isang sa scrub suit na uniform na susutin po nila. Po.
Tsaka sir, bakit meron ano na ang kontrata nila eh anong ibang trabaho pagdating doon naging masahista sila? Bakit po ganun ang kalakaran ninyo sa ahensya?
Kino-contact
No po ma'am. Pagdating po nila yung mismong job order po na pinirma nila sa kontrata, yun po trabaho nila. Nagsimula lang po sila mag-massage, simula po nag-run away sila sa FRA.
Hindi, yun nga sabi nila eh.
Hindi.
Itong si Anton, ang ano niya raw, ang kontrata niya, pedicure, manicure, tama, di ba?
Sinungaling sila, opo, opo.
Pero pagdating doon, pinagmassage siya. Question niya kung bakit yun at hindi naman daw yun yung pinirmahan niyang kontrata. Pero yun yung pinagawa sa kanya.
I'm sorry po, pero hindi po yun sa kanya, hindi po yun ang naging trabaho niya.
May record.
So ang
Eh,
Hindi po.
trabaho niya yung mismong pinirma niya sa kontrata po. And yung sa massage po is yung talagang nag-start sila doon nung nag-run away na sila sa FRA.
Nope. No.
ano po bang nakalagay doon sa kontrata?
No. Hindi ma'am, hindi ma'am. May record
Sinungaling ka,
May record.
dito ma'am kung ano
mo.
O yan, oh.
pinagagawa po nila.
Anton, ano yun?
Wala, ang sinungaling ka, sinungaling ka.
Oh,
Na kung anong pinagdadaanan namin dito, kung alam nyo lang.
record dito. Ano sila ma'am, pinipilit.
Okay.
Kasi sabi ng kapatid ko ma'am, pinipilit nila ano, <clears throat> yung ano po, yung employer na si Migs, alam nila, pati yung agency, pinipilit nila yung sila, yung mga kapatid ko na makipag-contact daw sa mga Arabo.
Anong contact?
So, makipag-personal contact, tapos kung ano daw yung i-request nila, ano, sobra pa doon.
Sa pagmasahe. Kumbaga, extra service, kumbaga, ganon.
Yes po.
Okay, yun yung pinipilit sila. Okay. So may ganong mga alegasyon, Mr. Odmina. O yun ang kwento ni Anton, yun ang kwento rin ng mga kamag-anak ni Fritz na ngayon na inawawala. Tapos may apat na tumakas. Kung isa lang siguro, Ang nagkwento, medyo baka
11 na po.
iba talaga yung kwento mo at kwento nung ano. Pero kung lima sila, pumunta sila dyan sa lugar na hindi, wala silang kakilala, bakit sila tatakas nang walang dahilan, na walang kasiguraduhan ng buhay nila kung maayos naman at yun talaga yung nangyayari ng nasa lugar?
Hello po. Bali, una po kaming tumakas, anim.
Oh.
Lima kami una na tumakas. Pag after 3 months, tumakas naman yung anim sa kanila. Bali, 11 po kami tumakas sa kanila. Sige, paano po yun sasabihin kung okay ang kalakaran ng napasukan naming trabaho?
So, lahat yung 11 na yun sa RPR International yon, Anton?
Yes.
Sir Gabriel, since aware po kayo, sinasabi niyo po kanina na aware po kayo doon sa case po ni John Fritz.
Yes po.
Nasaan na po si John Fritz?
Ang sabi po ni Migs po, yung supervisor is, tinawagan daw po si Mr. Abdullah ng kaibigan niya. In-inform na nahuli daw si Fritz ng mga pulis sa Jeddah. And as of now, pupuntahan daw po ni employer doon sa Jeddah to confirm nga po kung
Giamin nila.
So in short, sir, ito po ay nakakulong.
totoo po ba yung report sa kanya. I-confirm po ni employer kung totoo yung ni-report sa kanya.
Sir, January 1, actually, Attorney Blessy, January 1 po kasi nag-post si John Fritz. Kalakip po yung video at humihingi nga po siya ng tulong na kung sakali man po na may mangyari sa kanya, ang babalikan daw po dapat is yung mga amo niya. Pinagtatrabaho kami ng higit 8 oras, hindi bayad. Isa pong kasamahan ko, umalis na sa amo namin. Nagraran siya doon, attorney, regarding po sa ginagawa sa kanya doon sa ibang bansa. January 1 po yun and January 25 po dapat, okay.
Oo.
Nag-update po pala yung OWWA, attorney. Okay, ito po. At according po sa kapatid po is January 25, meron na po yata siyang ticket pa uwi.
May ticket. Oo.
Kaya lang nawala na nga po.
Oo.
And then ang sinabi po, January 2, lumapit din po sila sa OWWA, kayo po.
Yes po.
Dapat daw po yata ay pauwi na sila, si Fritz dito, kaya lang nag-refuse daw po si worker na umuwi.
January 1 po, nag-post siya ng ano po, kasi na humingi siya ng tulong kasi po nakatanggap daw siya ng death threat.
Apo, apo. Apo.
So kasi 'di ba long run po, mahaba yung process po from June kasi wala namang improvement po. So kaya nag-decide siya if ever daw kung anong mangyari daw sa kanya, at least nakapost daw siya, may babalikan. So nag-decide po kami na sabi nila mag-report daw kami sa OWWA dito sa Manila. Pero yung may nag-advise na may OWWA din po pala sa Region 12 sa Koronadal. So doon kami nag-report.
Si Attorney Sherilyn Malonzo, Director for Operations ng OWWA. Magandang hapon, Panyera.
Magandang hapon, attorney.
Ay, oo. Nasundan nyo naman yung kwento ni Fritz, ano? Kasi ito medyo nakakabahala na hinuli. Tama po ba kung sa na-update ninyo kung nahuli nga ng pulis nung nandun sa parang extra side na trabaho na pinasukan nila?
Actually, yung report po sa amin ng PRA niya, yung kausap natin ngayon, is that, yun nga, totoo na hindi po hindi police ang sinabi rito na humuli eh. Parang ang nireport nila sa amin, according daw sa kanilang FRA, is that merong mga parang tatlong lalaki na parang pinagtulong-tulungan po si Fritz.
Mm. Mm.
But there was no mention na siya ay hinuli ng police.
Mm.
Ah, hindi naman.
So, iba po yung update sa amin, iba rin yung kinento ng isa pa nating OFW kanina nakatrabaho niya.
Oo.
At ganun din po ng, hindi ko alam kung welfare officer po yan ng PRA niya yung kausap natin ngayon. But based on our database, yun po yung report sa amin ng PRA po. Although, ang sinasabi ng PRA na sila ay nagmi-mediate niya at dinideny nga nitong employer na may kinalaman siya. In fact, ang ginamit na term dito was kidnap. So, and then dininay naman ito ng employer dahil sila naman daw ay nag-undergo ng legal process kasi nga po nagsasampahan sila ng kaso. So, yung una po si Fritz sa labor case and then later on naman, ito naman pong employer. At binanggit din sa amin na ilang beses daw po na trinay na pauwiin po si Fritz, kaya lang po tumanggi nga daw po si Fritz.
Hindi yan totoo. Hindi yan totoo, ma'am.
So, kaya importante, kaya lang hindi daw po makontak kasi kinukuha din po dapat namin yung number ni Fritz para po
Hindi yan. Hindi
Parang magulo po
makausap
yan totoo, ma'am.
yung
namin.
Hindi yan siya totoo.
ang sinasabi na
Yung update nila.
Oo.
kinidnap, ang daming kwento, kinidnap, kinuha ng mga lalaki, pero may nagme-mediate. Wala namang unless ransom. Eh parang kung may nagme-mediate, parang ang dating nun, nahuli sila, tapos may nagme-mediate na parang kung paano ayusin yung kaso.
Yes.
Mm.
So parang sa ngayon po, medyo
No.
May nag-manipulate po.
magulo po yung ano, nakakarating sa inyo na kwento.
Ang sinasabi ni PRA po, they are mediating between the employer po. I would like to correct that.
Okay po.
Mediating between the employer and Fritz para po ma-repatriate na. But si Fritz nga daw po refused to be repatriated.
Ah.
Hindi po yan totoo, ma'am.
So, and then ang kanyang telepono, opo.
According to the PRA po, sabi ng PRA. Ah.
Ito po yung report sa database namin, attorney.
May update na po ba sa request ko na umuwi?
And then ang telepono daw po, because we also wanted to get the number po kasi importante nakakausap din po namin si Fritz, no?
Bakit po siya magre-request na magkaroon po ng follow-up, ma'am?
Paano ba talaga yung totoo? Kasi hindi naman Bible truth sa amin yung sinasabi po ng PRA. Ang importante po, both sides po, no, na ang problem, yung telepono daw po ni Fritz ay naiwanan sa co-worker.
Opo. Opo.
Okay. So, sinong huling may nakausap kay Fritz?
So, yun po.
Yun ang no, hinuli siya, Anton? Nakausap niyo pa ba? Hindi na, no?
Yes po.
Kailan niyo huli nakausap si Fritz?
January 11 or 13, Sunday.
Sunday, Sunday to.
Ma'am, always po kami, every time nag-update ang OWA po, gina-forward ko sa kapatid ko. Just, yes po.
Kay Fritz.
So may response siya dito.
So, may cellphone siya.
Opo, walang contact talaga sa kanya yung OWA, ma'am.
Opo, mayroon.
Kaya yun sabi namin, bakit one-sided lang? Kasi iba yung update ng OWA, iba ang gina-update ng kapatid ko sa amin.
Ba't hindi niyo ibigay sa kanya ang contact ng OWA para makadiretso siya sa OWA?
Binigay, may kanta kasi siya, ma'am. Di ko alam kung ano itong OWA OPC. Yung kailang, oo, kasi lumapit din sila.
Pero hindi sumasagot? Ano yung pinapakita mo?
January 11, attorney, nagme-message po siya sa OWA OPC.
OWA OPC daw po. Ano to? Viber?
Hindi ko po alam kung baka messenger ata
Messenger po.
Messenger ba ito?
po.
Opo.
Anong tingin mo dito?
Messenger po, attorney.
Ito po meron parang OWA OPC po na messenger. May sumasagot po sa kanya. Familiar po kayo dito, Attorney Malonzo?
Ah, that's my office po.
Ah, your office. Familiar po ito, may ka-exchange siya.
Yes.
So I guess, nakokontak siya through this. On.
Ah, okay. Sige po. Kasi I just got this file po eh, this afternoon. In fact, hawak kasi to ng, yung sa main po, sa ORCC po. So, and then my office was just informed, ngayon lang po, nung inendorso po sa amin ito.
Okay.
So, kaya tanong ko rin, kailan po minessage ng Operation Center, yan po yung opisina ko. Because based on the database, it's a DMW ORCC po ang nag-handle po ng case since January 2.
Ah. Opo. Itong mga ganito, yung mga hotline natin, ito parating inaano ni Idol na talagang importante kasi nasa lugar yung mga OFW natin sa lugar na walang foreign sa kanila. Ang aasahan lang sana nila talaga itong OWA, yung Department of Migrant Workers.
Yes po. Embassy.
Ma'am Chris, ano po ba ang huling usapan niyo ni Fritz?
Ang last na conversation namin po is ano na, uuwi na siya dito kasi okay, nagkasundo na daw sila ni Abdullah. Kaya andito.
Nung January 11.
Yes po.
Ayan yung pagkatapos na siyang makuha o hindi? Kailan ba siya na...
Hindi pa siya nakuha, ma'am.
15. Kailan ba siya dinakip?
January 15.
15. So, yun yung huli nyo nung January 11.
Opo. Oo. Kumbaga, sabi niya, aayusin na lang daw yung visa niya.
So, ngayon wala kayong info talaga kung nasaan siya.
Wala talaga, ma'am.
Okay. Ang Anton, nung nandun ka sa trabaho nyo, sigurado kang pulis yun o hindi ka siguradong pulis yung mga kumuha kay Fritz?
Ang sabi ng cleaner sa amin, police daw ata yun kasi malabo naman din daw ang dito sa Saudi kapag ikaw mahuli na may daladalang ano ito?
Ata. Posas.
Ano
Posas.
itong sa ano to?
Posas?
Pusas, opo, pusas.
Ano raw?
Pusas.
Yung clue lang po namin na, oo, is yung posas.
Ang clue nyo na pulis yon dahil may dalang posas.
Oo.
Pambo.
Yes po. Tsaka ma'am, kung if ever man may mangyari dito sa akin ngayon, kasi hindi po safe yung, hindi po ako safety dito ngayon.
Alam niyo na po kung sinong hahabulin, si Abdullah po.
Ikaw ba, Anton, eh gusto mo na rin magpa-rescue dyan? Gusto mo rin ba na umuwi?
Gusto ko sana magpa-release sa amo namin. Gusto ko pa sana magtrabaho pa.
Gabo.
Pero kung ganito naman, kung ganito naman na itong kaligayan ko ngayon, uuwi na lang ako.
Delikado ka na dyan.
Oh, tsaka kasi yung sa ngayon yung tinatrabahuhan nyo, Attorney Malonzo, pakilinaw lang, hindi yun yung official. So delikado talaga yung sitwasyon nila dyan na nagsa-sideline sila. Tama ba, Attorney?
Yes, delikado po yun. Kaya ini-encourage po, no, na kung magpaparepatriate po, magpa-repatriate na po.
Pero kung pwede po ba natin i-facilitate yun without them having to coordinate with yung ano nila, yung employer nila doon, na yun mismo yung kinakatakutan nila. Matulungan po ba natin sila?
Yes po, yung ating welfare officer naman po ay in-inform na po namin ngayon para po i-check po yung sitwasyon nila. Basta sana po pag nag-intervene na po yung OWWA po, no, at yung MWO, mag-cooperate po rin yung ating mga OFW at para po sila ay mapauwi na.
O, sige.
Kasi naintindihan ko naman po, kailangan nila ng trabaho. Kaya lang po, delikado po yung ginagawa nila na nagmo-moonlighting po sila.
Oo. Oo, tama. So, Antonio na lang muna. Bilang, kung siguro kapakanan mo muna ang isipin natin. Tapos, gawa na lang ulit ng paraan na makapag-apply na lang ulit ng maayos at isa na sa maayos na agency. Ngayon, Attorney Malonzo, narinig niyo po yung reklamo nung 11 na tumakas na apparently yung kontrata nitong RPR, International Recruitment Agency, iba nakalagay, pagdating doon, iba ang trabaho ng mga OFW natin.
Yes po.
Yes, ma'am po kami.
Yes, clear violation po yun, misrepresentation po yun.
Oo.
Pangalawa po, ang dami po. Narinig ko rin po yung iyak po ni Anton, no? So, meaning yung pinagdadaanan po nila ay hindi po biro yun.
Opo.
And then para mag-run away naman po si Fritz, meaning natatakot talaga siya.
Oo. Oo.
Hanggang sa sinasabi ng PRA na huli, dito naman ang report na kidnap. And I would like to clarify lang po, Attorney, please give me the chance po, no? Doon po sa kapatid po ni Fritz, gusto ko lang po ipaalam sa inyo, pag yung natatanggap po kasing updates, every time po kasi, ganito po ang ginagawa namin, kino-coordinate po namin yan sa MWO sa PRA.
Mm.
So, ang nakalagay po doon, kung ano yung in-update po ng PRA. So, kasi nabanggit niya po one-sided po, no? So, yun po yun. Hindi po yun galing sa OWWA po, no? Ito po ay based sa update lang po sa amin.
Okay. Kung baga, nire-relay niya lang sa inyo kung ano yung binigay nung PRA.
Okay po. Opo,
Pero
Yes po,
noted, ma'am.
yun sabi niya, hindi niya hindi ibig sabihin yun na talaga.
kasi pa... Opo.
Pinapaalam lang sa inyo, according
Yes.
Yes po.
to the ano, ito ang kwento nila doon.
Yes po.
Okay po, noted,
Ganon.
Opo, ganun po yun.
ma'am.
Ganun po yun.
Iimbestigahan din nila ng sarili nila yung nangyari kay Fritz. Attorney, ano kayang magagawa natin? Paano, sinong pwede nating itap doon sa Saudi para malocate na talaga at matulungan si Fritz na makabalik dito?
Okay. Unang-una, kakausapin po namin yung kanyang sister. So, importante po yon.
Okay.
And then kailangan po kasi na makontak po si Fritz ng MWO, ng aming welfare officer po.
Okay.
And then of course, kakausapin din po yung kanyang principal po doon based on the database po ng info sheet ni Fritz. At kung meron pa pong ibang mga OFW pa po na nasa same employer po na kailangan po ng tulong po ng MWO at ng OWWA. So ganun po yung gagawin po namin, attorney.
Oh. May hotline po ba sila yung mga ano natin OFW sa Saudi, kung anong pwede nilang tawagan, whether Messenger or Viber o kung ano?
Actually, attorney, kami meron po sa Viber and WhatsApp. And then yung 1348 po, yung hotline 1348, it's under my office po.
Opo, yung ano 1348
So, yes, positive, pag nasa abroad po, positive 632-1348.
plus.
And then meron din po kaming Viber and WhatsApp po.
Okay. Pwede pong pabigay lang po yung Viber kahit dalawang beses para kung may nakikinig na may kailangan, makuha nila.
So, sige po, ibibigay ko po.
Ay,
Yung aming pong Viber is that ang kailangan lang nila i-dial positive 63915 079 5005, then positive 63969 169 7068. Ito po both Viber and WhatsApp po yon. And then ito po is Viber lang, positive 63966 473 9543. Then we have OWWA OPC po, attorney.
okay.
Saka may email din po kami, owacares@owa.gov.ph po.
I-refer po namin sa inyo sila Ma'am Chrissy para ma-coordinate at mahanap po or matulungan natin mahanap si Fritz. Tapos po, kung pwede siguro i-post natin ulit yung picture ni Fritz para kung merong iba tayong mga OFW sa Saudi, kung meron silang impormasyon na nakita nila o kung may malaman nila, eh ma-timbre nila sa OWWA at sa mga hotline na OWWA kung sakali. Ito po si John Fritz Espinosa. So yun nga po yung nangyari sa kanya, parang dinakip siya ng mga tao nung January 15. Kung sakali po nung time na yun ay nakita nyo, ay may nalaman kayo kung saan siya dinala, kahit any information makakatulong po sa OWWA at sa pamilya nila para mas mapabilis ang pagbalik niya sa Pilipinas.
Sir Gabriel Odmina. Ganito sir, from time to time kami po ay manghihingi ng update at nakamonitor din naman po si Senator Raffy Tulfo po sa case po na ito. At bigyan niyo lang po kami ng update para po maipagbigay alam din po namin sa family. Ngayon na po mismo sir, bigyan niyo po sana kami ng update ngayong araw po na ito. Mabilis lang naman po siguro ma-confirm kung ito po talaga ay nasa kulungan.
Please coordinate din po with your FRA and we will also make sure na malaman ito nila OIC Hans Cacdac para malaman nila itong yung process kung nasa sumusunod ba sa proseso na tama ang RPR sa mga pinapadala nila.
Yes po.
Hindi pwedeng ibang kontrata dito, ibang trabaho doon dahil napipilitan tuloy mag-moonlighting at tumakas ng mga OFW natin.
Yes po. Sige po, maraming salamat, Sir Anton.
Yes po.
Opo, kung nais nyo rin pong humingi din po ng tulong, ano, off-air, kakausapin po kayo ng staff po natin at i-relay po natin kay Attorney Sherilyn Malonzo yung impormasyon po ninyo po, Sir Anton.
Opo. Opo.
Mag-ingat po kayo dyan, sir, para kayo po ay ma-rescue na din po.
Opo. Opo, opo. Thank you po.
Salamat po.
Marami po salamat.
Nay, opo, and Ate Krisa, since nandito na po kayo, nakamonitor na po ang Senate po and ang Raffy Tulfo in Action sa case po ni John Fritz Espinosa at paiimbestigahan po natin ito. And opo, yes po.
Pati yung agency, huwag kayong mag-alala.
Andito naman na din po si attorney para po mai-relay na din po natin sa Senate po. Kung maaari pong kailangan na natin ng tulong po ng Senado, nandito na po si Attorney Blessy po. Okay? Sige po, tututukan po natin to. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am. Magandang hapon po.